Or doon mag-park. Eh kaso umagang-umaga pala yun. Bago pala kami mag-walk nun. Siguro yung pag-alis ko tsaka dumating ng mga 8:10. Wala na pala yun. Maaga pala pasok nila. Pag umuwi si Snoopy sa Pinas. No? Ang tanong, ewan natin kung magbibideo pa to si Snoopy, no? Magbibideo ka pa? Eh, hindi naman nagbibideo-video si Jopet, hindi naman nagbablog yan. <laughs> No? Snoopy. Pero guys, lagi na akong uuwi sa Pinas kasi every 6 months uwi ako. Tara na, tara na daw, mama mo, excited na umuwi. Tara na, tara na. Eh, yung mga basurahan nila dito. May camera eh, oh. Yan. Tara. Pakita natin sa kanila yung basurahan. Ayan, oh. Yan. Tapon ka ng karton. Pang ano. Hiwa-hiwalay talaga. Tapos may nagsasalita doon. Tapos may CCTV. Anyong. Di ba? Kaya hindi ka rin pwedeng hindi sumunod kasi nakarecord yung mukha mo eh, kung saan saan ka magtapon. Nakabukod lahat ng ano, basura. Tara na. Kinagat ka eh. Baon ka ng tubig pagkain ni Master tas niya kayo. Oo. Susunod. Ito pahingahan niya ng mga Korean eh. Mga gusto mag-meeting. Kasi yung matropa nyo, diyan kayo uminom. Oo. Yan si Korea. Ano sila? Disiplinado. Kami nga pag nagtatapon may mahalo lang na ano dun sa basura namin. Ano ba yung mahalo? Basta kunyari plastic, papabaklas sa amin yan. Yung mga bote, papasira yan. Alisin nyo kasi hindi nga pwede, bukod-bukod. Kasi binibili yung plastic dito eh, tapos ibabalik lang yung basura nyo. Hindi kasi dinadampot ng mga garbage collector yung basura. Pag nakita din nila na gano'n yung halo-halo yung basura. Uy, mansanas oh. Oh, peach ata oh. Asaya. <laughs> Asaya.
싸움 안 해요?
Ha?
싸움 안 해?
Di. <laughs>
안 해? 지들끼리 싸움 안 해?
Sama niyo. Ang ganda oh. Uno niyo.
새끼요?
Eh, ikaw, seki. Ya, lagi.
저거 새끼 둘이 안 치.
<laughs> Sa pangasunita. Ganda ng tanim nila oh. Bahay lang no.
Wow. Peach yan guys, peach. Peach, mango pie and more. Lahat nakaiwalay. Dumpster diving. Nasip natin. Pagtapon ng basura mga tao dyan kasi inumpisa nila sa bahay, magulang tuturo sa mga anak nila. Napakaganda ng ano dito guys, mga disiplina dito sa Korea. Na ma-apply mo pagka kapamilya ka. Ano sabi ni Lolo? Tatanong niya ko, anak niya daw to si Panda. Ay, anak niya na to, aso ko. <laughs> Bubugayin niya dapat si Panda, di ba? <laughs> Nakita niya ako. Guys, bubugawin niya. Nung nakita niya ako, ay, <laughs> parang nagbago yung emosyon. Parang sasabihin niya, ay tara, parang haarutin niya eh. Nababaguhin niya kasi parang taniman niya yung tapat eh. Ganda ng bahay, astig, puro bricks yung ganun. Puro bricks dito pag mga ganito. Sa Korea guys, halos lahat ng bahay puro bricks. Lalo yung mga ano, yung mga bukod-bukod lang na bahay, hindi yung apartment. Ganyan, puro bricks yan. Naku, dito yung dalawang aso. Anyong! Anyong! Hindi kami ano. May gagambang kuryente rin pala dito. Oh. Tara na. Tara na, 23 na. Sana naman napagod kayong dalawa. May pasok nga pala si Master, oo. May pasok ako. Pero last na, Friday na eh. Ang sarap. Pakawalan natin si Snoopy.